Ano ba primarily, Konsehal, yung nakikita mong impact mismo, no, na directly hitting itong mga magsasaka natin?
Opo, sabi ko nga po kahapon sa isang statement ko po sa special session, hindi lang po ito tawag ito, hindi lang po ang affected dito ay ang farmers totally, but the entire municipality po ay affected. Kasi ang ating alam po natin na ang producer po ng ating pagkain ang mga farmers. So, currently po, nabanggit po kanina ng ating kasamahan, SB Dondon Fernandez, na almost nasa 2.5 million na po yung as of Yesterday po, no, opo, ang recorded na damages sa ating agriculture sector, both sa crops, sa poultry, sa livestock, and then other areas po ng agriculture.
Damage.
Even our farm po is affected. In fact, nung pumunta po dito yung taga-DA para i-examine kung magkano po yung naging damage, sila po mismo yung nagbigay ng data. Talagang medyo malaki po, no? Almost 300,000 po ang ating nalugi pagdating sa lang sa isang farm. So now, talagang with this regard po, tataas na po talaga ang mga kwan, tataasan po talaga ang presyo ng lahat po ng agricultural products.
Presyo. Pati presyo.
Expected po yan dito sa ating bayan, no? Kasi sa monitoring po natin, talaga pong walang area po na hindi apektado. Buong including Mindoro, yung ating mga nearby provinces kung saan po tayo nag-i-import ng ibang agricultural product, apektado rin po sila. So ngayon, so far, sabi nga kahapon dun sa aming meeting, dapat mabigyan agad ng intervention itong ating mga farmers para makabangon agad.